Ayan, happy birthday, nak! Ayan. Ciao! Happy birthday! Ayan. Ayan sa aking anak at ang aking manugang. Ayan, oh.
Cheers! Happy birthday!
Happy birthday, Balong!
<laughs>
Mm, ayan. Shout out sa ating mga kapatid.
Che vuole il ghiaccio?
Ayan, dito ako. Papakita ko lang ang restaurant ng Bababao. Bababao ba? Bababao. Hmm. Ayan.
Kapabot na kapag pa dyan.
Mga kapatid, nandito tayo sa restaurant ng Bababao.
Isa lang lalagay ko. Masarap ng pansit na.
Ayan. Nagatid lang ako ng pansit at birthday nga ng aking anak.
Sto scherzando.
Shout out sa ating mga kapatid at dito tayo na ano.
Ma sto scherzando, Silvia. Sto scherzando.
Ayan, dito yung entrance.
Lo sai perché il treno del P D? Perché c'è fatto la zia.
Oo, ang labo. Tapos, ano siya? Lagay
Ayan po.
Sì.
Giusto?
Perché tipo se, sembra colpevole mio.
Ganda, ayan.
Ma non sto
Dito po. Ang ganda. Tiyan, ano, Chinese. Sarado pa ang gawaan ng ravioli. Ayan. Yan ang tema nilang restaurant. Ito ang menu. Nakasara yan. Nakasara?
Hindi.
Hindi, eh, ano muna ako sa labas. Ayan, oh. Paglabas mo ng restaurant, makikita nyo yung talagang napakasentro. Yan. At dito naman po yung entrance nila. Ayan po. Menu. Ayan po.
Tu domani che fai? No, dico stasera, dico stasera.
Napakaganda ng tema. Ayan daw po yung baba, ano, bababao. Ayan, kaya pala bababao. Yung tinapay, ayan, sarado pa sila ngayon dahil mag-o-open sila ng six. Mag-uumpisa po sila ng six. Ayan po.
Ayan. Guanyo Mulan. Ayan. Ang kanilang pangalan, ayan. Bababao. Ayan po. Ibig sabihin po, yung tinapay na bilog. Ayan po, oh. Ayan. Ang ganda, di ba? Ayan yung tinapay na napakalaki. Parang siopaw sa atin. Hmm. Menu. Kalambang. Ayan, kampana. Ayan po. Napakaganda po ng lokal dahil napakasentro po ayan daanan. Ayan po, tapat ng McDonald's. Ayan. Via Margarita. Ayan yan. Anong number? two thirty-six po. Ayan. Time. Ayan po ang time nila ng pagbubukas ng restaurant. Ayan, ang pagpasok. Sarado ang... Ayan po. Ito po ang ano, cashier. Ang ganda. Sarado ang raviolihan.
No, ma non
Ang ganda po talaga, oh.
Però non li, non li guardo io.
Ilang room to, be?
No.
Ano po, tatlo? Tatlo.
No.
Tatlo yung sala.
Mm-mm. Tingnan niyo po.
quarantacinque.
Ito. Dito coffee shop. Ito. Ito. Madilim. Ito yung kusina na sarado. Dito ito pakikita ko. Dito po, oh. Isang room sarado pa. Madilim po. Yan. Ganda po, oh. Dito bukas po yun. Ayun, oh. Dito po, oh, kung sino po ang gusto po yung nandito sa Rome, Via Margarita po ang place nila. Abot ka, abot ng bulsa natin ang mga pagkain. Ang sasarap po. Ayan po.
Dito yung mga maramihan. Pero ngayong ito pong lugar na to ay naka-reservation na po to. Ayan. Dito po. Reservation na po to. Nagdala lang po kami ng pansit po dahil birthday ng aking anak. Ayan, ang gaganda po ng ano. Oh. Hmm. Ito nakakatuwa dito. Apatan. Ayan. Ang ganda ng ano, elegant siya pero hindi siya yung ano, abot ka maabot ng ating bulsa. Talagang ano lang. Ang ganda po ng mga lalagyan nila. Oh. Ay, may mga mani. Ayan, madilim lang. Hmm. Kasi ngayon ay sarado. Pahinga nila. Yan, another room. Ayan. At nandito na naman. Kumakain yung mga staff. Ayan, oh.
Tulog ako kanina.
Kaway naman, nak.
Why daw, birthday boy?
Mm, my birthday boy. Ayan, shout out po sa inyong lahat, mga kapatid. Ayan, thank you so much. Ayan. Ang anak ko ay tawang-tawa sa akin dahil hindi siya nay. Ayan po. Ayan ang kanyang mga...
Eh, saluta per quelli che stanno a Dubai.
Oh, ragazzi, saluta, saluta sa
Mm, sayota.
Salutate, oh.
live.
Nasa, nasa
Dahil.
Saluta, Ate Janelle.
YouTube na kayo.
Shout out!
Ciao.
Ayan, siya mga ano, mga staff. Ayan.
Dello sponsor.
<laughs> Ayan, oh. Kung sino naman ang gustong pumunta dito, Via Margarita, number?
Via.
<laughs> Mami, Biale.
two three four, two three six.
Ah, Viale Margarita.
Viale Regina Margherita.
Ah, Viale Regina Margarita.
Due, tre,
Tawa na ko.
Two, two,
quattro.
Three, four.
ah, two, three, four.
Two, three, four.
Tingnan mo si Daniel, tingnan mo si Daniel.
Ah, ayan, no, oh, pinaka-pogi.
Guwapo, guwapo.
Na gwapo-gwapo. Ayan, shout out. Ayan. Nahihiya siya. <laughs> Hmm. Ayan po, uh, paalam. Thank you so much. Ayan, bye-bye. Bye-bye, boy. Ayan. Kaway-kaway. Ayan, ayan si Christine, ang aking manugang. Ayan naman si Dada. Ayan. Shout out po. Thank you so much. Dito na muna. Ayan.
Paalam! Thank you, thank you, thank you po.
Nene. Takpan mo na.